Good afternoon mga kalandmine. At yun nga, papunta tayo, bibili tayo ng pagkain ng ating alaga. At dito tayo dumaan ngayon sa Tumama Road.
Good afternoon mga kalandmine. Bili tayo ng pagkain.
Madaanan natin tong aking
Laba mga kalandmine. Pagkain ni Madam.
madaanan natin tong King Abdullah Financial Building. At yun na nga, ganyan kaganda mga kalandmine. Building na yan. Napakaganda yan sa loob mga kalandmine. Kita nyo naman, no? Ang ganda ng lugar na yan mga kalandmine sa loob. Daanan natin yung tulay kasi dito tayo dumaan sa kabilang side. Pag uwi mamaya, dadaan ulit ako dito. Doon na sa kabilang side mga kalandmine. Tapos ang lawak pa niyan mga kalandmine. Yung dumaan sa kabila, paikot yan. At dito na tayo ngayon sa Takhassusi. So yan, malapit na tayo sa stoplight mga kalandmine. Kung makikita yung building na yan, yung green na mataas na building na yan, yan ang Al Habib Hospital mga kalandmine. Para lang yan sa mga baby. Yung building na yan. Para lang to sa mga baby mga kalandmine. Hindi pwede yung mga <laughs> matatanda dito.
baby at sa mga nagbubuntis yan. Yan, oh. Ang laki niya mga ka-landmine. So hanggang dito lang mga ka-landmine. Goodbye!